Ayan.
Guys, ayan. So, ngayon, mamimigay po kami ng bags. Ayan, dun sa church. So, sa mga bata po, ayan. So, i-sort natin yung mga bags. Ayan.
3, 4, 6, 7, 7, 8, 9, 14, 8, 29, 40, 6, 7, 28, 29, 30. My box is here. Lahat ng animals nandito.
Tapos na yan.
Bye. Wait.
Bags. Naka-ready na.
Look at this.
Hello guys, ayan. Pupunta na po tayo sa may school, sa may church. So, ayan. So, ayun guys, samahan nyo kami. Mamimigay tayo ng bags for today's video. Siguro yung biyahe namin mga more than 15 minutes guys papunta sa church. At syempre guys, pag able naman tayo makapagbigay, why not, 'di ba? Ang importante doon yung puso natin sa pagbibigay, no? Hindi kung gaano kalaki o kaliit yung naibigay natin. Ayan, nandito na ako ngayon sa GNOI Tundod. Sa mga gustong mag-share ng blessings, feel free to message me.
Sino yung unang dalawang tao na ginawa ni God?
Blessings. Thank you for blessing us. In the name of Jesus. Amen.
Sayaw! Yung pinakamagaling sumayaw, may prize mamaya. Kawikaan, sabihin nga, Kawikaan. Chapter 4, verse 23. O, ayan na. Sabay-sabay nating basahin. Ang iyong puso'y buong sikap mong ingatan, sapagkat mula rito'y dumadaloy ang bukal ng buhay. O, ano ba? Okay, kapag inabutan kayo, ano sasabihin niyo? Thank you. Okay.
Ako. Ako.
Malapit na, anak, lapit.
Get mo to. Get mo to.
Yung mga nabigyan dito po sa gilid.
Kunin mo na yan. Kunin mo yung bag. Thank you po. Dan.
Ah, girls na, girls. What you say, anak? Thank you po. Ayan, thank you po. O, toys mo, anak. Sabihin. Si Carlo.
Bag po na kulay blue. Oh, si Carlo. Bag po na kulay blue.
Set, go! Ayan. Maraming salamat po, brother. God bless you po.